One Piece Chapter 1137 full spoiler at ang title nga nito ay Shamrock Appears. Sa cover page, ipinasok na nga nila Yamato ang secret base at makikita nga raw natin na merong mga tauhan si Husu na nandun sa loob. So nagsimula nga ang chapter kung saan dumating na sila Luffy dyan sa Oras Castle dyan sa may Western Village. Sinabi nga raw ni Road na hindi na ginagamit ang kastilyo matapos mamatay ni King Harald. Kaya nasorpresa nga raw ito na merong damage yung unahang pintuan at yung mga gwardiya nga raw dyan wala na. At napansin nga rin daw ni Zoro na yung front door sinira mula sa loob. So alam na nga natin mga tol kung sino ba ang may kagagawan niyan. Pumasok na nga raw sila Luffy sa pinto at nakarating nga sila ng courtyard kung saan wasak nga raw ito. Sabi ni Road, yan nga raw ang marka ng matinding laban dyan sa kastilyo nung pinatay ni Loki si King Harald. At sabi nga dyan ni Zoro, mukhang nakakatakot daw yung pwersang nag-iwan ng bakas na yan. Dagdag pa nga ni Road, talagang halimaw raw si Loki. Pero si King Harald nga raw kilala rin bilang isang great warrior. At ang kapalaran nga raw ng kastilyong ito nasil na nung moment na nagsimula ang matinding laban na yon. Mula nga dyan nasorpresa naman si Luffy at sinabing napakalaki raw, habang si Nami naman nasabing ano nga raw yan at talagang nakakatakot. At yun pala pumasok pa sila sa pinakaloob ng kastilyo kung saan talagang badly damaged nga raw ito. Napakarami nga raw kalansay ng mga giant ang nasa sahig at apparently mahigit 100 giant warrior nga raw ang pinatay ni Loki nung araw na yon. At tanging si Loki at Jarul nga lang daw ang nakaligtas. At mula nga dyan nakita ni Luffy na yung mga bungo nga raw ng giant skeleton may sungay na similar kay Oars. At inexplain nga raw ni Road na ang mga giant na yun na-inherit ang dugo ng mga ancient giant. Pero wala na nga raw pure blood member ang nagmula sa ancient giant tribe. So grabe si Loki mga tol, hindi nga lang si King Harald kundi pati na nga rin ang mahigit 100 giant warrior ang pinatay niya. At ang mga giant warrior nga na yun may lahi pa ng mga ancient giant. So hindi nga rin talaga basta-basta ang kapangyarihan ni Loki. So nakakita nga raw sila ng isang portrait na nakasabit sa wall at yun nga larawan ni King Harald. Pareho nga lang daw yun ang larawan na nakita natin sa nakaraang chapter, pero mas malinaw na nga raw ito ngayon. Kalbo nga raw si King Harald, mabangis nga tumingin ito at may napakalaking itim na balbas at bigote. May dalawang malaking peklat nga raw ito sa ulo niya at meron nga rin daw line tattoo sa kanyang mukha na gaya kay Ripley. So sabi pa nga ni Road, yan nga raw talagang portrait ni King Harald. Yan nga raw ang lalaking talagang mahal ang kapayapaan at talagang gustong makipagkonekta ang Elbaf sa ibang bansa. At sinasabing siya nga raw ang greatest king ng Elbaf. So ayun mga tol, finally makikilala na nga natin ang dating hari ng mga giant na si King Harald. At sabi nga ni Luffy, mukhang malakas nga raw ang haring yan. At sabi naman ni Road, yung peklat nga raw sa ulo ni King Harald, bakas nga raw nung hinugot niya yung sarili niyang sungay. At yun nga raw reminiscence ng Ancient Giant Tribe. At yung Ancient Giant Tribe nga raw pinapaalala lamang sa mga tao yung mga nangyaring gera. In-explain nga rin daw ni Road na si Hajrudin half-brother ni Loki. Anak nga raw si Hajrudin ni King Harald at ng isang babaeng giant bago pakasalan ni King Harald ang nanay ni Loki. At yung nanay nga raw na yun ni Hajrudin hindi pwedeng maging reyna ng Elbaf dahil ito nga raw isang giant na nagmula sa ibang bansa. Mababa nga raw ang tingin sa nanay ni Hajrudin dahil sa gusto ng Elbaf na ma-preserve yung pure bloodline. So ayun mga tol, talagang magkapatid nga sa tatay si Hajrudin at Loki. At nalaman natin na mukhang mas matanda nga si Hajrudin dahil sa mas nauna nga siyang ipanganak kaysa pakasalan ni King Harald yung nanay ni Loki. Unfortunately, hindi nga siya yung crown prince dahil sa hindi taga Elbaf yung nanay niya. Tinanong naman ni Zoro si Road kung bakit ito sumali sa crew ng half-blood na si Hajrudin. At mula nga dyan, magkakaroon nga raw tayo ng kaunting flashback dahil sa nabubuli nga raw si Road dahil sa isa nga siyang otaku. Pero talagang namangha nga raw si Hajrudin dahil sa magaling daw itong mag-drawing ng mapa at nakipagkaibigan nga raw ito sa kanya. At sa flashback nga raw na yun, pareho lang si Hajrudin nung nakita natin siya sa flashback ni Big Mom. Dagdag pa nga ni Road, talagang tiniis nga raw ni Hajrudin yung mga insulto at kahiyan sa pagiging isang half-blood at ang pangarap nga raw nito maging hari ng lahat ng mga giant. Hindi nga lang daw yung mga giant na nagmula dyan sa Elbaf, kundi pati na nga rin lahat ng mga giant tribe sa buong mundo. Meanwhile, napansin naman ni Luffy na yung gwardiya nakabulagta sa sahig at agad niya nga itong sinabi sa mga kasama niya. Siguradong yun na nga yung gwardyang inatake ng dalawang Holy Knights, kaya kung buhay nga ang mga ito maaaring masabi nila na merong intruder ang nandyan sa Elbaf. Cut naman sa underworld kung saan puro dugo na raw ang mukha ni Loki. At dahil nga yun sa patuloy daw itong inaatake ni Gunko. Pinalaki pa nga raw ni Gunko ang boots niya gamit ang arrow power niya para mas tumangkad nga siya at mas madali niya ngang maatake si Loki. Sabi nga dyan ni Gunko kung naiintindihan na ba raw ngayon ni Loki, sagot naman ng giant hindi nga lang daw talaga siya makagalaw sa ngayon, pero sabi nga ng kamukha ni Shanks wala naman daw magagawa yun kahit na nakakagalaw siya. Dagdag pa nga ni Gunko, isang mababang uring tao nga raw yang si Loki, kaya ang tsansa nga raw na ito na umangat sa godhood talagang isang karangalan na talagang hindi niya maaabot kahit na gustuhin niya. At ngayon ino-offer nga raw nila ito kay Loki. Mula nga dyan gumawa na naman daw si Gunko ng arrow mula sa paa niya at kung saan nga raw papunta yung arrow na ginawa niya dun din pupunta yung atake niya. At dahil nga dyan nasabi ni Loki na uulitin na naman daw ng babae. Sisipain nga raw siya nito sa may kanang bahagi ng mukha niya gamit ang accelerated kick. Pag umilag naman daw siya pakaliwa gagamit naman daw ito ng uppercut. Sabi naman ni Gunko, ang mga araw-araw na yan ang siyang nagde-determine ng future niya, kaya yung declaration of violence nga raw nila talagang hindi maiilagan, pero pwede nga raw matigil ito. Kaya tatanungin niya nga raw muli si Loki kung sasali ba raw ito sa God's Knight. Pero sagot nga lang dyan ni Loki hindi nga raw mangyayari yun at tinawag niya panguhunghang ang mga ito. At mula nga dyan sa isang napakagandang double page naglakad nga raw Raw si Gunko sa ginawa niyang arrow. At gaya nga ng hula ni Loki, eh ganung atake nga ang ginawa ni Gunko. Una, eh gumamit nga ito ng accelerated kick sa kanang mukha ni Loki. At kasunod nga nun, eh isang napakatinding uppercut naman sa katawan ni Loki. At nakagawa nga raw ng napakalaking boots at gauntlet niyang si Gunko mula sa Arrow Devil Fruit niya. At dahil nga dyan sa napakatinding atake ni Gunko kay Loki, eh talagang nawala na raw ito ng malay. At makikita nga rin daw natin yung ibang mga halimaw dyan sa underworld na bumagsak nga rin mula sa arrow ni Gunko dahil sa gusto nga nilang protektahan si Loki. At ito nga ang pinakamatindi, mga tol, kung saan tinanggal na nga ng kamukha ni Shanks ang Black Cloak niya. At mula nga dyan, finally eh makikita na nga raw natin ang totoo niyang itsura. Ipinakilala nga siya, siya nga ang leader ng God's Knight. Ang pangalan niya eh Figarland Shamrock at anak nga siya ni Saint Figarland Garling na isa sa mga Gorosei. At mula nga dyan eh sinabi niya na kailangan nga raw nilang baguhin ang plano nila. Kontakin nga raw agad ang Marijoa. Lahat nga raw eh talagang walang kwenta at sana eh mapunta nga raw sila sa mas matalinong direksyon. Sumang-ayon naman si Gunko, tingin niya eh wala naman daw mababago sa naging pagkamatay at napatanong nga siya kung may kinalaman ba raw ito sa paniniwala ng mga giant. At mula nga dyan, mga tol, kinonfirm na nga ang kapangyarihan niya, nagtataglay nga siya ng Arrow Arrow Nomi at isa nga siyang Arrow Human. Kamukhang kamukha nga raw ni Shanks etong si Shamrock. Yun nga lang, wala nga itong peklat sa may mata niya, mahaba ang buhok nito at dalawa nga yung kamay niya. Nakasuot nga raw ito ng isang classic military uniform na parang similar nga raw sa mga sundalong British sa 17th century. At nagtapos nga raw ang chapter kung saan nakatingin niyang si Shamrock sa unconscious na si Loki at sinabi niya nga na mga warrior daw ng Elbaf eh nagawang sakupin ang New World sa ancient times at ngayon ang world government eh isa sa ilalim ito sa kanilang command kahit na ano pa ang kapalit. So ayun, grabe, matindi na naman nga, mga tol, ang chapter na to. Kahit na nga nawala na ng malay si Loki, eh talagang gagawin ng dalawang Holy Knights ang lahat para masakop ang Elbaf. Kaya ayun, mukhang sila nga talaga ang magiging main villain ng arc na to. Kailangan nga nilang sakupin ang sapilitan ng Elbaf. Siguradong yun nga ang utos ni Im-sama dahil na rin sa talagang napakalaking manpower nga nito na madadagdag nga sa kanila. Pero tingin ko naman eh may magagawa nga si Loki pag nakalaya na nga siya sa pagkakagapos niya. At nandyan nga rin si Luffy at ang mga Straw Hat para tulungan ng Elbaf. So ayun, mga tol, let me know na lamang sa comment section below kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. Abangan nyo na lamang ang ating full chapter at yun, syempre maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!